Sir, sobrang init ba talaga dyan pag summer? Kasi nag-apply din ako dyan for farming. Ayan, nice question. So ito nga. Bago natin sagutin yung tanong ni Sir, sabihin muna natin yung four seasons dito sa Japan. Katulad ngayon, spring. After spring, summer. After ng summer, autumn. And then, winter. So ikaw, tatanungin ko sa apat na yon, ano yung pinakagusto mo na seasons dito sa Japan? So comment mo lang sa may baba. So ayun, balik tayo sa tanong ni Sir. Sa summer, nag-a-apply daw siya kasi ng farmer dito sa Japan. Ang masasabi ko lang dyan, Sir, talagang good luck kasi nga, pag farmer ka talaga dito sa Japan, lalong-lalo na kapag dito tayo sa labas nagtatrabaho, talagang magtitiis tayo sa init. Kahit uh, nakadoble-doble ka na, kahit ano na yung nilalagay mo sa katawan mo, pang-cover mo sa mukha mo, talagang mararamdaman mo talaga yung init. Ang kailangan talaga natin dito is talagang magsasakripisyo tayo at magtitiis tayo sa sobrang init. Talagang kakaiba rin talaga yung init dito pagdating ng summer, mas lalo na sa buwan ng July, August, September. Yan yung pinakamainit na buwan dito sa Japan. Kaya yan yung mga kalaban natin, yung summer at saka winter dito sa Japan. Kaya masasabi ko sa'yo, idol, good luck, gambatin eh. Kayang-kaya mo yan.